Play.
Oh.
Kanina eh. Ha? Bakit ako kanina?
Alin? Ano iwan?
Sarap ng kaldero. Sarap ng kaldero.
Kaya pwede magtakip ng ano dyan. Iba talaga dito eh. Ang linaw eh. Cellphone. Ah. Oh. Linaw na linaw eh.
Eight thirty-five?
Oh? Alas otso pa lang.
eight thirty-five.
Kala ko alas diyes na eh.
Wala pa.
Ano nga?
Wala pa na ako.
Walang oras.
Meron oh. eight thirty-five lang. Alas nuwebe na. Kala nyo tanghali na ha.
Sa layo to eh. Yo.
Kaya, kawayan, oh. Yun, oh. Tuwid na tuwid eh.
Eh.
Yung kawayan, oh.
Oo.
Yung naka, ano eh, nakahilig, oh.
Oo, uh, director. Kaya nga, dapat akong gawin ko rin eh. Kapag. Malapit na sa amin niya ah.
Oh, sarap kumain dito, ano, oh.
Oh, sarap yung dito ba?
Ito pala masarap mag, ano eh, oh. Dadali mo tropa mo dito, ano, oh.
Hiking. Kaya dito matulog oh.
Ano, putok.
Dapat pala nagdala tayo isang ano eh. Isang red dog. Red dog. Mainit. Dapat pala dito natin dinala isa. Sa Johnny Walker. Tulog yan sa bangin pag uwi.
Ah, bin, pi, pinasingaw na eh.
Tumigaw.
Bali, hindi na nga bubuksan eh, sumingaw na. Oh? <laughs> Nagkuha sa sarili na.
Eh, kuha-kuha ka ay.
<laughs>
Malinaw to.
Daming nakain, no? Diba? Ayos ah. Ay, ang dami. Ang dami ng kita dyan, kaya walang tarap ng kaldero eh.
Ligo, ligo! Na, Bujek, niligo ka?
Kasama sa...
Ah, ano? Bong? Walang hipo na, oh.
Tagal na yung manok.
Dapat yung dalawa, yung inihaw natin. No, dapat yung dalawa, yung sa inihaw natin. Ba-barbecue natin dyan, oh. Barbecue manok. Wow!
<laughs> Walang suka.
Tinola. Ay, papaya!
Mano-mano.
Saan ako ng papaya?
Oh, nalimutan nga palang papaya.
Nadaanan natin papaya.
Doon, meron doon sa ano doon.
Saan ba daan dito?
Oo. Alam niya ni Jason.
Oh, yan. Oh, para may ebidensya, oh.
Nangati nga ako, ah.
Ah nga sila. Sabihin, oh, nakarating doon, ang layo.
Pagkatawa eh.
Pa, pa gusto ko na agad dumayb kanina eh, pagdating ko eh. <laughs> Yeah. Gusto ko nang dumayb eh.
Kaya pa talaga parang naga pa.
Ayan.
Nanit? Okay na na. Basahin niyo, basahin niyo.
Alin ba ba sa'yo?
Nahihirapan tayo sa paa.
Hindi. Ang bala dyan.
Eh, kaya. Over ba sa gutom?
Madali yan. Ang bala dyan.
Walang takip.
Madali. Iwanan siguro. Pero tinaklob ko kanina yun eh.
Bato? Huwag natin, bato. Ah. Ay, mo mo, ano? No, ay mo mo.